Videoan ko kayo.
Magandang araw. Narito kami ngayon upang ipaliwanag sa inyo kung ano nga ba ang kahulugan ng industriya.
Ano nga bang industriya? Alamin natin.
Tara! Ano nga ba ang sektor ng industriya? Ito ay isang mahalagang sektor ng ekonomiya na namamahala sa pagpoproseso ng mga hilaw na materyal upang ito ay maging isang produkto. Ang industriya ay tumutukoy sa malawak na paglikha ng produkto at serbisyo na ibinebenta sa pamilihan. Nahati sa mga sumusunod ang sektor ng industriya. Una ay pagmimina. Pangalawa, pagmamanupaktura. Pangatlo, konstruksiyon. At pang-apat, utilities tulad ng elektrisidad, gas, at tubig. Ang pagmimina ay paraan ng pagkuha, pagpoproseso at pagbebenta sa pamilihan ng mga yaring produkto ng nakukuhang mga yamang materyal, yamang di-metal at enerhiya na matatagpuan sa mga bundok, kapatagan, baybayin at maging sa karagatan. Ang pagmamanupaktura ay tumutukoy sa pagbabago ng anyo ng mga bagay na ginagamitan ng mga kemikal na pamamaraan upang malikha ang isang produkto sa pamamagitan ng makina o kamay na isinasagawa sa pabrika o bahay. Ang konstruksiyon ay tumutukoy sa industriya ng pagtatayo ng mga tulay, kalsada, pagawaan, pabrika, gusali, mga tirahan at iba pang mga istruktura at imprastruktura. Ito ay tinuturing na mga fixed capital na kung saan ginagawa ang mga produkto.